Sa iban pa nga balita, mga jeep gikan sa luwas sang Iloilo City nga naga-deliver sa mga utanon kag mga produkto ginapasugtan sa gihapon nga makapadulong sa Iloilo Terminal Market apang sa limitado na nga oras. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Ibalik na lang kuntani pareho sang una. Ining panawagan ni Manong Eduardo, driver sang Haniway nga jeep. Bangod sa ginapatuman nga local public transport route plan sa syudad sang Iloilo, hindi na sila pwede makapasakay pa sa mga pasahero sa Iloilo Terminal Market. Sa baylo sarang lang sila makadeliver sa mga utanon kag iban pa nga mga produkto sa merkado, apang sa limitado lang nga oras.
Di lang dugay eh, pagkatapos naman ari kang ano kang area, balik mo dayon. Kay may limitasyon ng cargo pass, may limitasyon dapat na 2 ka oras makabalik kay ginagamit man sa iba no ang cargo pass nila.
Hinyo sini nga kuntani tugutan man sila makapasakay pa sa mga pasahero pabalik sa perimeter boundary terminal halin sa super.
Kung pwede ta dali makabalik kami di ka parking super dadi. Nga maka pasahero nga highway bla.
Limitado man ang ginahatag nga car pass nga pwede magamit sa mga PUJ halin sa probinsya nga nagasulod sa syudad sang Iloilo. Samtang nalulupang doon nga may mga jeep sa gihapon sa syudad nga nagabiyahe apisar nga wala na consolidate o kung makabig na ang mga koloruma pagkatapos ang April 30 consolidation deadline. Delikado kung makabig suno sa otoridad ang pagsakay sa mga unconsolidated bangod sa tion nga may disgrasya nga matabo, wala sang salabton ng driver kag operator. Santo sa guidelines ng LTFRB, kung magpa-register ng isa ka unit dala sini ang validity sang insurance, apang bangod unconsolidated ang mga ini, wala ini sang insurance. Sa piyak sini suno kay Manang Wilma, risgo apang masakay ini sa gihapon.
Kulbaan ko kung magkuano eh. Oo. Ay, ginahingabot ko dang kung damo dala mo, tapos i-area to sa terminal, ayawan kag travel. Ni, oo, okay na ya, halin sa bukid dikta.
Tubtob na lang Mayo 15 ang plaso nga ginhatag sang syudad para sa liwat nga pagbiyahe sa mga unconsolidated units. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.